Oh, hello?
Yan na may A, A, Pa, A, Credit card.
Pa? Huwag niyong ano yun. Hello pa, dali.
Credit card.
Hello pa? Dali, text. Hello?
A, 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 Pati.
Dali, hello? Dali, may tumatawag sa'yo. Hello?
A, A, A,
Tayo. Higit sa dalawa. Sayaw.
A, Da, A, A.
Ah, tumbling, tumbling. Umalis ka dyan. Tumbling. Dali, tumbling.
A.
Labas dila. Ah, tang na yan. Buhay ka pa. O, sayaw, dali.
L,
Dali, sayaw. Sayaw. Sumayaw ka.
Because she takes Nesvita Cereal Milk Drink every day with cleansing
Sayaw. Sayaw, darling, sayaw, darling. Ipakita mo ang iyong galing. Sayaw, sayaw, sayaw. Ilan taong ka na, Isa? Isa, ilan taong ka na? Isa. Isa. Oh, galing ah. Isa. Kuha na ng picture, ngiti.
A, D.
Nanghihina? Minsan, poor blood circulation yan. Hindi nakakarating ang oxygen at ibang nutrients sa katawan. Circulant helps. It helps.